Good morning guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Buhay na buhay na yung ano ko, red palm. Yun oh. May mga tumubo na oh. Ito yung red palm natin guys, buhay na. Yun, galing dito, pakita ko sa inyo yung ito yung dati na kinontent ko. Pakita ko sa inyo na buhay na buhay na siya. Yun oh. Di talaga siya basta-basta mamamatay guys kasi tinapat ko sa gripo. Yan, tama na. Yun oh. Buhay na buhay na siya. Dito yan galing guys. Yan. Dito. Yan. Yan, itong ano na to. Yung pinagputulan na to. Yan. Mayroon na naman isa. Yan oh. Sa mga gustong magkuha ng pangtanim, ganito lang. Sasaluin nyo lang dito ng ano. Lagyan nyo ng lupa na may, kaya yan, kagaya niyan, paso na yun eh. Paso na yung nilagay ko. Lagyan ko lang yun ng tuko dito sa ilalim. Yan, ganyan. Yan, lalagyan ko lang yan dyan sa ilalim. Ayan, ito kukunin ko na naman to. Ito, habang maliit pa siya. Yan ang maliit. Yan mga maganda pabuhayin. Mga maliit na kuan. Red palm. Ito yung kinukuhanan ko. Ayan pa oh. Meron na naman. Pwede kuhanin. Yan kasi hindi naman naayos yan dyan. Dahil nasa simento na. Bali, anuhin ko na lang yung ilalim niyan. Kasi ito, pag ganito na nakahangir, pag tinanggal mo kaagad yan, patayan kaagad kasi walang lupa. Maganda makuha to, yung mga ganito. Kung pangtanim talaga na binubungkal kasali ang lupa. Eh, nakahangir siya, hindi mo siya makuha na ng ano. Red palm. Mahal din ang pangtanim nito guys sa ano, sa White Plains. Ay, mayroon na pala dito isa. Yun oh. Ito. Yun oh. Oh, yun. Mayroon na naman pala dito isa. Yun oh. Ay, pati ito isa. Ay, hindi alanganin. Hindi, nakahangir naman. Alanganin ito isa. Ito. <clears throat> Lumaki na. Bali, tatlo. Yun, isa, dalawa, tatlo. Yan pwede, ano yun. Pwede siyang Gawing pananim. Kaya kami hindi na kami bumibili ng mga halaman na kagaya na ito. Uy, sobrang tigas. Mga red palm, anak to. Pangtanim sa White Plains. Mga 1.8, 2.5, 3.5, 3.5 malaki na. Mga marami na siyang ano, mga tatlong ganito na. Yan, ganito. Yan, mga ganyan. Yan, ganito. Yan, ito, buhay na buhay na. Yan oh. Pag malipat na yan sa lupa, ano na, buhay na buhay na yan. Yan. Ano na to, ilang buwan na to dito nakalagay. December pa to natanggal ko. Ano na ngayon, February na. Yun. Bali dalawa pala nandito sa gilid. Kaso mahirap yung isa. Kasi nakulong. Yan o. Red palm. Marami na ako nabigyan ng red palm na pinapabuhay ko. Yan. Kaya madiskarte lang magpapabuhay. Magkaroon ng halaman. Yan. Kagaya lang din siya sa ano, pagmarkot. Ang markot naman, ano, kailangan mo sugatan yung katawan. Yan, dyan. Kagaya ng kalamansi na yan. Namarkot na namin yan. Ito. Kagaya niyan guys, ganyan. Oh. Lalagyan niya ng lupa. Bababa ang ugat. Yan. Kasi tutubo ang ugat niyan eh. Yan. Igaganyan mo lang yan ko. Lalagyan mo lang yan ng lupa. Pero kailangan lagyan mo ng tukod sa ilalim. Yan. Maglagay tayo ng tukod. Yan. Alanganin. Alanganin. Ito yung ilalim na lang siguro eh. Yan. Yun. Yun na. Tapos kukuha tayo ng lupa.
Yan. Yan na. Lupa na lang kulang. Yan, ang bato na yan magsisilbing ano, panukod. Tapos malalaman mo na lang. Parang walang ano. Ay, mayroon pala. May butas. Pag walang butas kasi kuwan, hindi basta-basta mabuhay kasi mabulok. Iyon. Ayan na guys. Ang ating papabuhayan ng maliit na red palm. Yan na. Ang cute. Kagaya din yun ang ginawa ko. Yan. Paso. Pagpapabuhay ng red palm na diretso na sa paso. Ano lang yan, technique o para-paraan. Alam mo naman, pag tunay ka na DIY, nagdi-DIY, alam mo yung mga technique DIY. Kasi wala naman tayo sa pananiman na ano. Meron talagang, yung mga naghahalaman, meron talagang pananiman na ano, malambot ang lupa nun. Kagaya ito nakahanger, ikaw na gumawa ng teknik. Ayan, nakausli na yan sa kabila. Yan, tanim ko yan sa kabilang bahay. Ganun din ang ginawa ko. Yan, maliit. Hanggang dito na lang guys, pasilip sa ano. Lalagyan ko na siya ng lupa. Kaso malayo yun sa lupa. Yan na guys, lupa na lang kulang yan. Yan, gayahin nyo na lang sa gustong ano, gumaya. Ito, oh, mayroon pa na. Ito baka isali ko to. Kasi ang ganda ng pwesto niya. You know. Pwede siya sa ano, plastic. Plastic na ano. Ito tatanggalin lang to. Ayan. Yan. Yan kasi mahaba na yung ugat niya, oh. Oh, di ba? Pag nakadapo na to ugat na to, dapo na sa lupa, buhay na buhay na siya. Yan. Plantito. Rickman the Plantito. Yun, no? Parehas kami ni brother, maano kami sa mga halaman. Brother Tindoy Channel. Sa probinsya pa man, nag-ano na kami ng mga halaman. Saging, niyog, mais, kamuti. Yan, mga probinsyano. Mga kuan. Do it yourself para mabuhay. Yon. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching sa pasilip sa kung paano mag Tanim o magpapabuhay ng red palm sa pamamagitan ng paggamit ng pangsalo na paso, kahit maliliit na paso. Yo. Thank you for watching, guys. Bye bye.